So mga ka-F B friends, may bisita nga po pala tayo ngayong oras na ito. Masyado naman siyang napaaga. Hindi pa naman piyesta, pero nandito na. Kasi ang sabi niya, napanood niya ako dati nagla-live na kailangan ng permit, clearance, o ano paman para makapasok sa bayan ng Tanay. Naniwala naman ang tropa natin, kaya eto. Ayan, bibigyan na natin siya ng entry pass para sa boundary, siya'y makalampas. Walang iba kundi ang ating tropa mula pa po sa bayan ng Morong Rizal. Ayan, tuwan-tuwa na siya, happy pa dahil makakapasok na siya sa bayan ng Tanay sa araw ng piyesta. So ayan po, walang iba kundi ang tropa natin si Victorino Padalapat. Okay. Pero ito po talaga nangyari. Akala nyo gustong gusto niyang magpa-video. Pero makikita nyo po, dahil pinutol ko lang yung video kanina. Ito po talaga ang reaksyon niya nung makita niyang naka-on ang ating camera. O, di ba?